Parang nag-iwan ng aso na namatay. Ganito inilarawan ng kapatid ni Jerod Jemboy Baltazar ang pagpatay sa binatilyo. Lalaot sana si Jemboy noong August two sa Navotas nang bigla siyang pagbabarilin ng anim na pulis matapos mapagkamalang suspect. Ang mga kapatid ng binatilyo nawalan na raw ng tiwala sa mga pulis.
Galit na galit po. Kasi nung ano po, pinabayaan po nila yun sa ano eh, sa ilog po eh, parang wala lang po nangyari nung araw na po yun eh.
Galit na galit po kasi hindi naman po tama yung ginawa nila sa kapatid namin.
Dito nakaratay si Jemboy sa harap ng kanilang bahay sa barangay N B B S Kaunlaran sa Navotas. Bumisita si Interior Secretary Benhur Abalos Huwebes ng hapon upang makiramay sa pamilya. Maging si Abalos, dismayado sa pamamaril, kaya naman makikipagpulong siya sa Philippine National Police para tingnan muli ang kanilang operational procedure.
Alam kong mahirap tanggapin ang nangyari. Maski ako, galit po ako sa nangyaring ito. And I will make sure that justice will be done here. At hindi na dapat mangyari ito.
Sa ngayon, nakakulong na ang anim na pulis na sangkot sa pamamaril. Kinasuhan sila ng administrative at criminal cases kasama ang homicide.
Sinama po namin kanina yung ah, family ng victim upang mapatunayan na totoong nakakulong sila kasi hindi naman po sila pwedeng pakawalan ko kasi na-inquest ko na sila at kung sila ay may mawala, malaki pong pananagutan ko niyan sa batas.
Samantala, nangako si Navotas Mayor John Rey Tiangco na magbibigay ang lokal na pamahalaan ng tulong sa pamilya ni Jemboy. Daniza Fernandez, C N N Philippines.